Amoy pa lang din talaga marerelax ka na at napakaganda na ng mood mo. Ang sarap naman talaga sa pakiramdam pag may naaamoy at narerelax tayo. Dahil na rin sa dalang amoy nito. Kumuha ka nga ng maliit lamang na paglalagyan, pagkatapos lagyan mo ito ng baking soda. 2.5 kutsara ng baking soda po. Sunod mo naman ang essential oil. Depende sa scent na gusto mong essential oil. At pagkatapos, patakan mo nga ito, madami mas mabango. Kung wala ka naman pong essential oil, pwede po dito ay oil base na pabango nyo po, yung hilig na hilig na amoy nyo. Tapos, halu-haluin mo lamang ito. Dahil dito pa lang sa ginagawa natin, gusto naman natin yung marelax tayo, yung kaaya-aya lalong matulog. Dahil na rin sa amoy na dala nito. Dito nga sa ginawa natin, eh talagang napakaganda rin para sa atin. Dahil sa sangkap na aking ginawa, pwedeng pwede mo rin tong gawin. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung ginawa mo, lagyan mo ito ng lemon. Yung lemon po, yung pinakabalat niya, kadkadin mo lamang, kumuha ka ng kaunti lamang dyan at ilagay mo po dito. Mapapansin mo nga pag gumamit ka din talaga ng amoy ng lemon, lalong lalo na pag bagong linis ang iyong bahay. Nakaka-relax din talaga ang amoy nito dahil na rin sa natural na amoy ng lemon. At kung sa tingin mo'y okay na nga yung kinadkad mo, ilagay mo dito sa ating ginawa kanina. Mas marami ngang lemon, mas mabango din talaga. At pagkatapos, kumuha ka nga ng net, yung manipis po. Kumuha ka rin ng ribbon. Dito nga sa ginagawa natin ay pwedeng pwede mo rin to pang souvenir na rin. Kahit anong occasion, event pa yan, pwede mo nga rin to pang regalo na. Gawin mo lang to step by step sa ginawa natin. Ay sa long lasting din talagang amoy nito, tatagal din talaga higit pa sa 30 days. Pwedeng pwede mo ilagay dyan mismo sa bahay mo, dyan sa kwarto mo, sa may sala nyo, kahit saan pwesto ng bahay mo ay pwedeng pwede yan. Kahit pa sa may office mo, dalhin mo na rin to. Gumawa ka na at ilagay mo lamang sa may table mo. Kung may sasakyan ka naman, pwedeng pwede mo ilagay ito dyan lamang. Amoy pa lang din talaga marerelax ka na at napakaganda na ng mood mo. Iba din talaga sa pakiramdam. Yun lang, follow for more. Bye! Oops, teka lang!